Muling nagpaalala ang pamunuan ng North Luzon Expressway sa inaasahang pagsikip ng trapiko sa mga susunod na araw. Nakaantabay pa rin ang mga booth sa N L E X para sa pagpapakabit ng R F I D para sa mas hassle-free na biyahe. Nagbabalik si Bien Manalo.
Balik trabaho na ngayong araw ang marami sa ating mga kababayang nagdiwang ng kanilang kapaskuhan sa mga probinsya. At dahil sa inaasahang dagsa ng mga sasakyan sa North Luzon Expressway o N L E X, marami ang piniling bumiyahe ng mas maaga. Nauna nang nag-abiso ang pamunuan ng North Luzon Expressway kaugnay sa inaasahang mabigat na usad ng trapiko sa ilang pangunahing toll plaza sa N L E X na magpapatuloy hanggang January two.
Sa ngayon, sir, ah, maluwag pa naman po ang daloy ng traffic natin. Meron lang po konting ah, mga nakapila dito sa mga cash lanes dito sa Balintawak ah, Toll Plaza, yung papasok pa, pa norte, ganun din pong ah, sa may Mindanao Toll Plaza. Pag, bagamat yung ah, ah, ating mga R F I D lanes ay mabilis pa naman po ang ah, daloy ng traffic. At ah, yun po, ah, sa ngayon po ay tuloy-tuloy naman po yung ah, daloy ng traffic natin hanggang sa makarating po sa, sa S C T E X. Sa pagbalik naman po yung mga papuntang Maynila, meron lang po tayong ah, pagpila din po dito sa mga cash lanes dito sa Bocaue Toll, ah, Toll Plaza.
Asahan na rin ang mabigat na trapiko sa Balintawak at Mindanao Toll Plaza sa tanghali hanggang gabi ng December twenty-nine at umaga ng December thirty. Gayun din ang heavy volume ng mga sasakyan sa Tarlac Toll Plaza sa January one.
So inaasahan po namin ulit na pagdating po ng Friday afternoon, ah, magkakaroon po ulit tayo ng ah, ah, surge po ng ah, mga kababayan po nating ah, bibiyahe, lalong-lalo na po yung mga papuntang ah, probinsya.
Ayon pa sa pamunuan ng N L E X, nasa walumpung porsyento na ng mga motoristang bumabaybay sa N L E X ang may R F I D na. Habang nakastandby pa rin ang booth na inilaan ng management kung saan maaring magtungo ang mga motoristang nais magpakabit ng R F I D. May paalala naman ang N L E X sa mga motorista para sa ligtas na biyahe ngayong holiday season.
Napaka-importante pa din po na ah, nasa tamang kondisyon po yung kanilang sasakyan. So sa, dapat i-check po nila na ah, bago po sila bumiyahe, i-check nila na nasa tamang kondisyon yung kanilang sasakyan. Maging yung magdadrive din po, sana nasa tamang ah, kondisyon din po, may sapat na pahinga.
Kaugnay nito, patuloy pa rin ang pagpapatupad ng pamunuan ng Safe Trip Mo Sagot Ko Motorist Assistance Program sa buong expressway na tatagal hanggang January two, twenty twenty-four. Bien Manalo para sa Bayan.